Yon mga parikoy, mga Kamoks23 TV, maraming maraming salamat po sa nanonood ng ating YouTube channel. At ngayon po ay ating pag-usapan at alamin kung ano ang disadvantage and disadvantage itong polyvinyl chloride o yung tinatawag na PVC panel. Itong polyvinyl chloride or yung PVC panel na tinatawag ay unang dinevelop noong 1970 sa Europe at unang ginamit to para sa mga decorative wall finishes bago ginamit sa mga kisame. At ito ay kung inyong mahawakan at matingnan personal, ito ay makinis at makintab tingnan. At ito ay maraming design na tulad ng hawak ko na to ay wood finish at marami itong kulay na mabibili ngayon sa mga malaking hardware. Ayan. So, bago tayo dumako at pag-usapan ang advantage nito, intro muna tayo.
Moks TV, lagi lang nakangiti. Moks TV, masipag at madiskarte. Moks TV, sa motor enjoy ang biyahe. Moks TV.
So yun mga parigoy, ang unang advantage nitong PVC panel ay sturdy and durable. Napakatibay talaga nito. At ito ay tumatagal talaga ng ilang taon na hindi ito babaluktot or lumulundo sa inyong mga kisame. Kasi kung titingnan nyo to, ayan. Kaya napakatibay niya kasi parang meron siyang stiffener sa loob na kaya niyang i-hold talaga na hindi siya mabaluktot. Ayan. So, yun po yung kainaman nitong PVC panel. Ang pangalawang advantage nitong PVC panel na to ay portable. Alternative siya sa mga conventional na materials na ginagamit ngayon like gypsum board. At alam naman po natin na pag ang gypsum board kasi ang ginamit nyo ay marami pang kailangan, mga pintura, skim coat. Ito kasi kung sumayin nyo ay napakamura nito yung total cost niya. Kasi pagka-install nito, yun na. Wala ka nang kailangan. At ang pangatlong advantage po nito ay clean to install, mabilis, malinis, dahil nga napakagaan niya at madali siyang putulin ng walang kahirap-hirap. At ang kainaman nito ay hindi siya malikabok pag pinuputol. Not like sa mga hardiflex, pag kinat mo kasi yon ay nagliliparan yung concrete fiber niya. Not like dito ay malinis talaga siya. Kaya malinis din sa iyong kapaligiran habang ikaw ay gumagawa. So yun ang kainaman nitong PVC panel. At ang pang-apat na advantage po ng PVC panel, light in weight.
Ito na yata ang pinaka magaan na materyales ngayon na ginagamit sa mga kisame at mga cladding, itong PVC panel. Dahil plastic siya, napakagaan talaga. Ayan. At ang nipis lang. At madali siyang buhatin ng isang manggagawa dahil napakagaan niya talaga. At kayang i-install to ng isang tao. So, yan. Yan ang kainaman nito. At ang panglima na advantage nito ay easy to maintain. Ito na yata yung pinaka the best part ng PVC panel na madali siyang i-maintain kahit ilang taon na kasi hindi mo kailangan ng pintura, varnish or special coating para i-apply dito. Ang kailangan mo lang dito, pag marumi na, paglipas ng ilang taon ay basahan lang, punasan mo lang to and looks brand new again. So yun yung kainaman nitong PVC panel. At ang pinaka-last na advantage nitong PVC panel ay resistant to dampness dahil plastic siya, waterproof, hindi siya sumisipsip ng tubig. Not like sa mga gypsum board na hindi niya kayang mag-hold ng tubig at ito ay babagsak. At isa pa, ang pangit sa gypsum board din ay pag nag-moist, ito ay inaamag. Itong PVC panel na to ay hindi ito inaamag dahil waterproof at hindi siya sumisipsip ng tubig. So yun mga parikoy, ngayon ay alam nyo na ang advantage nitong PVC panel. Ngayon naman po ay dadako naman po tayo sa disadvantage nitong PVC panel. Unang-unang disadvantage po nito ay yung joint line niya ay visible sa mata. Dahil ito ay kapag in-install nyo ito kasi ay dugtong-dugtong. So yun. So makikita nyo yung pagitan niya sa bawat isa na mayroong hairline. So yun po yung unang disadvantage nito. At ang pangalawang disadvantage nitong PVC panel, hindi siya scratch proof. Once na magasgasan to, hindi na siya pwedeng i-repair or pinturahan. Dahil pangit na siya pag nagasgasan na. Kaya dapat ingatan talaga to at iwasan na magkaroon siya ng gasgas. Yan. At ang pangatlong disadvantage nitong polyvinyl chloride ay hindi siya fireproof. Dahil plastic, ito ay nasusunog at pag nasunog to ay delikado sa ating kalusugan dahil ang main substance ng PVC panel ay chlorine. So delikado sa ating kalusugan, hindi lang sa kalusugan, kundi pati sa ating kapaligiran. Kaya ang mga scrap ito at mga pinagputulan ay hindi dapat sinusunog, ito ay dinidispose dapat ng tama.
Ayan. At ang pinaka last na disadvantage nitong PVC panel, kahit gaano kaganda tingnan, like tulad nitong hawak ko na wood finish siya, syempre pag hinawakan mo ay plastic pa rin. <laughs> So yon mga parikoy. So yon mga parikoy, mga Kamoks23 TV, ngayon po ay alam nyo na ang advantage and disadvantage nitong PVC panel. Kaya bahala na po kayo, kayo po ang mag-decision kung maganda ba to para sa inyo at gusto nyo ba to talagang ilagay sa mga bahay nyo. Ayan. So yun, huwag kalimutan mag-like, mag-share, and subscribe sa ating YouTube channel para updated ka. Ayan. Siyempre, special thanks to Sherwood System Incorporated, Cast in Place Construction. Visit lang po kayo sa website www.sherwoodsystem.com at para malaman nyo po kung ano ang shear wall. Ayan. Yun mga parikoy, mga Kamoks23 TV, maraming maraming salamat po. God bless always.
Lagi lang nakangiti. Moks TV, masipag at madiskarte. Moks TV, sa motor enjoy ang biyahe. Moks TV, tuloy lang sa paggabante. Moks TV, lagi lang nakangiti. Moks TV, masipag at madiskarte. Moks TV, sa motor enjoy ang biyahe. Moks TV, tuloy lang sa paggabante. Siya si Moks Bayano, niluwal sa Southern Leyte. Nagsipag na nag-aral sa Barangay Guadalupe. At sa edad na 11, napunta ng Navotas, kung saan nasilayan na merong magandang bukas nakilala. Sa magandang pakikisama, kung paano nakilala ang mga tropa, mga tunay pakisama. Nagkakulay ka kumpare, merong kwela at komedya. Enjoy lang sa nangyayari, kahit malayo sa isa't isa, walang nakakalimot. Mabuo lang sa lamesa at ang baso umiikot. Di pwedeng may maiwanan, sama-samang sisilayan nila ang magandang bukas na magkayakap at kamayan. Walwalan hanggang masikatan na ng araw, sila pa